So guys, oh. Delikado ang sitwasyon namin. Ang lakas ng hangin dito sa may pagtapat sa may siptek. Nag-aalangan niya ako ituloy. Bala ko muna magpahinaro sa may likuran ng siptek eh. Pero baka paglampas namin dun sa pagtapat namin dun sa may mga cage, huminahina, medyo kumubli kasi open area to eh. Kaya ang lakas ng mga hangin dito. Sinasalukan na kami ng alon. Delikado talaga. May karga pa kami isda. Kanina, lakas eh. Sabi ko, delikado tayo nito ah. Baka pagka kumubli naman to sa may mga cage, huminahina. Pagka ganyan guys na ano, malalaki ang alon, huwag kayong hahalang ang bangka, huwag nyo ihahalang. Kailangan laging pa-slide sa alon. Kasi pagka hinalang nyo ang bangka nyo dyan, pwede kayong tumagilid, pwede kayong itaob niyan. Kaya laging pa-slide lang, pwedeng, kasi doon tayo pupunta sa Kalinawan eh. Ayan, slide nyo lang ang bangka. Pagka naman papunta na kayo, pababa na kayo, slide nyo rin paba, pa, papagilid. Ano, hindi tayo pwedeng humalang, hindi tayo pwedeng tumumbok papuntang Kalinawan. Kailangan papalaot muna tayo. Medyo tagilid tayo sa alon. Delikado to guys. <laughs> Nagbablog ako pero isa't isa rin kami rito. Pagka lumubog, patay. Yari tayo. Kaya palaot kami, palaot muna. Hindi kami pwedeng tumumbok bro. Kailangan pa-slide tayo sa alon. Pag tayo humalang sa alon, delikado tayo. Gusto nyo, testingin natin eh, no? Wag! Joke lang. Hindi talaga pwede. Marami tumataob na bangka sa ganung ano, pagka tayo hahalang. Ayun oh, lalaki ng alon, no? Oh, oh. Ayan, malaki yan. Op, op, ayan, malaki yan. Buti may palangoy na yung ano natin, bangka natin. Ako, kung wala, kanina pa tayo. Grabe mga alon, no? Taas, parang nasa dagat. Woo! Ayan, mataas yan, oh. Oh, parang nasa roller coaster kami ngayon. Oh! Oh, grabe, ang taas doon. Eto na, humalang na kami. No choice. Medyo mahina na rito kaysa ron sa may lake, sa may Tapaw. Ah, mahina na yan. <laughs> Mahina na daw. Ayan guys, sa mga ganyan sitwasyon, pagka ganitong panahon na lakas ng mga unos, alon, hangin, Dapat kayo mga nasa bangka, yung mga kasama ko, ayan, si Jared, alerto. Ako, alerto. Dapat lahat kayong mga nasa bangka, puro alerto. Kung hindi, delikado kayo. Focus kayo sa, ano, sa galaw ng bangka. Oh, tingnan mo. Harold, gising na Harold.
Oo. Dito na ba tayo?
Malapit na, malapit na. Gising ka na, malapit na tayo.